Nakatikim or nakaluto ka na ba na ganitong menu? Hi guys! Welcome to my vlog! Well, panoorin mo ito. Sa may mainit na kawali at mantika, i-fry lang natin ang ating deboned chicken wings. Ang tanong, marunong ba kayo mag-debone ng chicken wings? Well, kung hindi pa, next time guys, i-upload ko kung paano ko dinebone ang chicken wings. At ilagay na natin ang ating second batch ng chicken wings para ma-fry sila lahat-lahat sa isang kawali. Kag i-fry lang naton guys, hasta nga magliwat ang ila nga mga kulay or umiba ang kanilang mga color. Kag sa banta-banta nyo, umiba na ang kanilang color, tanggalin natin or hanguin natin muna guys, kag i-set aside natin kay mag-fry kita sang aton garlic kag sibuyas. Sobrang sipag ng kusinera nyo, tungod duwa na gid ya ka luwag ang nagalugay-lugay. Dahil mabango na ang ating panakot, ibalik na natin ang chicken wings. At haluin lang natin hanggang ma-cover up siya ng amoy ng ating panakot. Lagyan natin ng mainit na tubig, chicken cube, oyster sauce, and soy sauce. Haluin lang natin para ma-dissolve and takpan natin for 5 minutes. Andito na naman tayo sa ating baked cherry tomato. Antes ko pala yan guys kin-bake, nilagyan ko muna siya ng asin, black pepper, oil, and rosemary para mabango. Tinanggal ko pala guys yung ating chicken wings para maluto ko ang ating asparagus. At takpan lang natin for 3 minutes para half cook ang kinalabasan niya. At the same time, matingkad ang kulay ng pagka-green niya guys. Huwag i-overcook kasi magyeyellow yan siya, pangit tingnan. Sa remaining sauce natin, ilagay natin ang mabangong sauce ng cherry tomato. Susunod, ilagay natin ang ating deboned chicken wings at haluin lang natin. Asparagus ang susunod nating ilagay and ang the last is ang ating cherry tomato na masarap. Gently lang sa paghalo para hindi naman madurog ang ating cherry tomato. Comments down below kung saang lugar kayo nanonood para ma-shoutout ko kayo sa sunod kong video. Thanks for watching. Shoutout sa inyong lahat. God bless everyone. Sana may natutunan kayong isang menu for today. Bye!